Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga kabataan na gawing inspirasyon ang buhay at mga nagawa ng bayaning si Apolinario Mabini upang maging bahagi sa pagpapaunlad ng bansa. Sa paggunita ng ikisandaan at anim na pung kaarawan ng tinaguriang Dakilang Lumpo, kinilala ng Pangulo ang kanyang mahalagang kontribusyon sa himagsikan laban sa mga mananakop sa kabila ng kanyang kapansanan. Si Mabini ay isang makabayang abogado noong panahon ng rebolusyon at nagsilbing pangunahing tagapayo ng nooy Pangulong si Emilio Aguinaldo. Sa pamamagitan ng kanyang paggabay na itatag ang kauna-unahang Republika ng Pilipinas noong eighteen ninety-nine. Sa kanya namang mga sulatin sa politika at nasyonalismo, tumulong siya na hubugin ang mga unang taon ng kalayaan ng Pilipinas at ang pakikipaglaban ng bansa laban sa pananakop ng Amerika. Ayon kay Pangulong Marcos, patunay ang testamento ni Mabini na may kakayahan ang ating kaisipan na gumawa ng pagbabago at tumahak sa sariling landas tungo sa tagumpay. Dalawang beses inaresto si Mabini ng mga Amerikano, pinalaya at ipinatapon sa Guam. Ipinahayag niya ang pagmamahal sa bansa sa pamamagitan ng kanyang pagsusulat, kabilang na ang akdang La Revolucion Filipina. Namatay si Mabini sa edad na tatlumpu't walo dahil sa sakit na kolera. Nakangiting lumabas mula sa plenary hall ng Batasang Pambansa ang mga miyembro ng Senado at Kongreso matapos mapakinggan ang ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ang kanilang mga reaksyon, alamin sa aking report. Kumpleto at nagbibigay pag-asa, yan ang naging reaksyon ng mga miyembro ng Senado at Kamara, pati na rin ng iba pang mga opisyal ng pamahalaan sa ginanap na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa SONA, isa-isang tinalakay ni Pangulong Marcos ang mga kinakaharap ng bansa, kasabay ng paglalahad ng mga nagawa na at mga gagawin pa para marisolba lalo na ang mga krisis at isyu ng bansa. Una sa listahan ng Pangulo sa kanyang SONA ang pagtugon sa food security. At dito sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na buo ang kanilang suporta at gagawin nila ang lahat para maipatupad ang mga ninanais ng Pangulo.
Napaka-importante kay Presidente yung agrikultura at nakatutok siya dito. Actually, dalawang beses pa kanya binalikan pa niya, di ba, yung sa agrikultura. Kaya talagang nakatutok ho si Presidente sa ating agricultural issues, ano, at uh, we will, we will, we will, we're doing our best to solve it as soon as possible.
Samantala, masaya si Senador Win Gatchalian sa anunsyo ng Pangulo ukol sa POGO na talaga umanong inabangan niya.
Itong nangyari na announcement ng ating Pangulo, very loud and clear na. So parang moot and academic na yung yung uh, yung resolution na yun. Dahil yung resolution, sense of the Senate ang labas nun. Ito na yung sense of the Senate. The sense of the Senate, i-ban yung POGO. At uh, very loud and clear yung uh, speech ng ating Pangulo, lahat ng POGO ibaban. Hindi lang illegal, ha, kundi all POGOs ibaban.
Dagdag pa ni Gatchalian, pag-aaralan nila sa Senado ang online gaming.
Ang gagawin namin, kasi itong anti-POGO bill ay uh, kasama niya yung online gaming. So pag-aaralan namin mabuti itong online gaming. Kung dahil marami rin kami naririnig na naa-addict sa online gaming dahil napakadaling i-access. Pero yung POGO bill, pag-uusapan namin sa committee kung itutuloy pa o hindi dahil nga meron ng pronouncement ang ating Pangulo.
Yung sa West Philippine Sea na atin ito, and then we will never yield. So clear message yun na we will not yield siguro lahat ng resources natin at uh, mas uh, maraming pondo para sa ating uh, armed forces at saka Philippine Coast Guard.
Maging si A C T Teachers Representative France Castro na kilalang laging sumasalungat at kumikwestiyon sa mga desisyon ng pamahalaan ay nagbigay ng positibong reaksyon sa SONA ng Pangulo.
Taas ng sweldo. So nabanggit ni Pangulo yung tataas ang sweldo ng mga government employees. So isang positive ito. Uh, pangalawa ay yung uh, pagbaban sa POGO at the end of the year. Uh, ta- ka- ito ay isa, isa sa aming mga kahilingan ay yung maiban yung POGO.
Microphone, microphone.
Pangatlo, no, yung para sa mga guro, yung career progression para sa ating mga guro.
Sa kabuuan, maayos at naging komprehensibo ang nilalaman ng buong SONA ni Pangulong Marcos na pasado sa mga dumalo sa Batasang Pambansa.
Great speech, really great speech. I feel that uh, we are in the right direction.
Para sa P N A Newsroom, ako si Marita Moaje.
Pinasalamatan ng Armed Forces of the Philippines si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagkilala nito sa kanilang pagsisikap na protektahan ang mga teritoryo ng bansa, kabilang na ang West Philippine Sea. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ang pagkilala ng Pangulo ay magsisilbing inspirasyon sa lahat ng mga sundalo na walang sawang naglilingkod para tiyakin ang kaligtasan at ipagtanggol ang soberanya ng bansa. Patunay niya ito na napapansin ang kanilang mga sakripisyo at kabayanihan sa pagbabantay sa bansa. Sa kanyang talumpati kahapon, pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang militar, Philippine Coast Guard na gumaganap sa kanilang tungkulin, pati na rin ang mga Pilipinong mangingisda sa West Philippine Sea. Sinabi ng Pangulo na patuloy na sasailalim ang militar, pulis at P C G sa mga programang magpapalakas sa kanilang kakayahan at pag-upgrade ng mga kagamitan upang maging handa sa pagpapanatili ng kapayapaan at pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Samantala, suspendido ang trabaho sa gobyerno at ang pasok sa lahat ng antas ng paaralan ngayong hapon dahil sa masamang panahon dulot ng Southwest Monsoon at Bagyong Carina. Sa anunsyo ng Malacanang ngayong araw, sinabi nito na epektibo ngayong alas dos ng hapon ang nasabing suspensyon sa bisa ng Memorandum Circular fifty-seven na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Gayunpaman, magpapatuloy pa rin ang operasyon ng mga tanggapan na ang mga pangunahing serbisyo ay may kinalaman sa kalusugan, pagtugon sa kalamidad at sakuna, at pagganap sa tungkulin sa pagbibigay serbisyo para sa publiko. Samantala, nasa diskresyon na ng mga employer ng mga pribadong kumpanya kung isususpinde rin nila ang kanilang pasok ngayong araw. Handa ang Department of Labor and Employment na magbigay ng trabaho at suportang pangkabuhayan sa mga empleyadong maapektuhan ng pagsasara ng mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, bukod sa mga programang tulad ng upskilling, retraining at pangkabuhayan, magbubukas din ang DOLE ng mga job fair para sa mga trabaho dito at sa ibang bansa. Aniya, sinusuri ng ahensya ang mga empleyado ng POGO at hinahanapan ng trabaho at pagsasanay na akma sa kanilang kakayahan. Sa pitumpu't siyam na POGO sa Metro Manila, dalawampu't walo na ang nakapagpadala sa DOLE ng listahan ng kanilang mga trabahador. Kabilang sa mga trabahong posibleng ibigay sa kanila ay nasa business process outsourcing.
Sa hiwalay na panayam, tiniyak ni Finance Secretary Ralph Recto na tutulong din ito sa mga empleyado ng POGO na mawawalan ng trabaho. Sa kanya ikatlong State of the Nation Address, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ipasara ang lahat ng POGO sa bansa hanggang sa katapusan ng taon. Nagdesisyon si Pangulong Marcos na ipatigil ang operasyon ng lahat ng mga POGO sa bansa matapos na madiskubre ang kaugnayan nito sa iba't ibang mga krimen na nangyayari sa bansa. Sa ibang balita, plano ng Pilipinas na bumuo ng mga kasunduang pangdepensa sa mga bansang Canada, France at New Zealand. Ayon kay Secretary Gilberto Teodoro Junior, tinatrabaho ng Department of Defense na makabuo ng Reciprocal Access Agreement o R A A sa mga naturang bansa at iba pang mga kaalyado. Pagtutuunan din ng pansin ng ahensya na bumuo ng kasunduan para palakasin ang interoperability sa pagitan ng kanilang mga sandatahan. Umaasa si Teodoro na masisimulan ang negosasyon para sa R A A sa susunod na taon. Layunin ng R A A na bumuo ng mga panuntunan para sa pagbisita at pakikipagtulungan ng mga kapwa bumisitang puwersa ng dalawang nagkasundong bansa. Nauna nang pumirma ang Pilipinas at Japan ng R A A noong ikawalo ng Hulyo para alisin ang ilang restrictions sa ugnayan ng Armed Forces of the Philippines at Japan Self-Defense Force. Walo na ang napaulat na nasawi sa gitna ng masamang panahong dala ng mga bagyong Butchoy at Carina at ng hanging habagat. Sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, apat ang kumpirmadong namatay sa Zamboanga Peninsula, habang tigisa ang namatay sa Northern Mindanao, Davao Region at sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bineberipika pa ang pagkamatay ng isa pang tao sa B A R M, gayon din ang ulat ng dalawang nasaktan at isang nawawala sa Northern Mindanao. Mahigit isang daan at pitungput siyam na libong pamilya ang naapektuhan ng masamang panahon sa Mimaropa, Western Visayas, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region, Caraga at B A R M. Nasa pitong libo't pitong daan sa kanila naman ang lumikas sa mga evacuation centers. Mahigit dalawang daang bahay naman ang napinsala sa walong apektadong rehiyon. Samantala, isinara ang bahagi ng Zamboanga City Bypass Road at Junction Aurora, Ozamiz City Road sa mga sasakyan dahil sa landslide. Nitong Lunes naman, pinalikas ng pamahalaang lungsod ng Maynila ang nasa dalawamput limang pamilyang nakatira sa Isla Puting Bato sa Tondo dahil sa malakas na pag-ulan. Nanunuluyan sila ngayon sa Delpan Evacuation Center kung saan dinalhan sila ng pagkain at matutulugan.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.